Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Master Marcos ulit ito ng Team Logis. So, pasensya na ulit kayo ano at sobrang nabisi tayo. Uh, marami tayong ginagawa at nagpaplano tayo ng panibagong mga programa na kasama pa sa breeding season ano. So sabay-sabay pati ang uh, uh, breeding at ang mga schedule ng labanan. So talagang uh, medyo busy. But uh, I'll always find time na ma-update ang mga kasama natin sa industriya para makapaghatid ng uh, informative na mga topics. Ano? So anyway, uh, ang pag-uusapan natin sa video episode na to ay ang dalawang klase ng uh, farm owner o dalawang klase ng magmamanok. Ano? So, kasi ma- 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 matatanong nyo siguro, bakit uh, dalawang klase ang magmamanok samantalang halos isa lang naman, lahat naman tayo uh, nagmamanok lang, bakit dalawang classification? Kasi po ano, uh, ganito, napansin natin, uh, may uh, napansin ko no, may isang magmamanok na ang ginagawa lang talaga niya, mag-breed, magpadami ng manok, gawing hanap buhay ang manok. So, gawing hanap buhay ang manok. So, uh, nagpo-produce siya ng magagandang manok. Ilan sa mga idol natin, kilala natin, ano, and nire-respeto natin yun, ano. Bagamat ang alam natin na gusto nating maging sukatan ng labanan, uh, ng, ng success ng breeding natin is yung labanan, pero may mga uh, kaibigan tayo na talaga nagpo-produce lang ng mga breeding materials para sa mga fighters, ano. So, kumbaga, nakakatuwa dahil nga, kung mapapansin nyo, sabi ko nga dalawang klase ng magmamanok, ang isa breeding lang, na talagang naging successful siya sa breeding. So, uh, binuhay niya ang pamilya niya, nakapagpundar siya uh, galing sa manok. Ano? Kasi ang traditional na paningin ng karamihan ng mga tao is ang pagmamanok, sugal, bisyo, pinag-uubusan mo ng pera. So, mayroong ganong side, may side naman na talagang masaya ang pamilya. Ibig sabihin, successful ang isang tao na to, successful ang breeder na to, na itaguyod niya ang pamilya niya, napag-aral niya sa mga maayos na paaralan, nakapagpundar ng mga lupa, nakapagpundar ng bahay, nakapagpaganda ng farm, nakabili ng mga sasakyan, dahil lang mismo sa hilig natin sa manok. So, ginawang negosyo ang pagmamanok. So, ang isa namang breeder is, sila yung mga negosyante, sila yung medyo maraming pera, pero ginagawa nilang stress reliever ang manok. So, ibig sabihin, yung farm nila, nag-allocate sila ng certain portion ng pera nila para gastusin sa farm nila. So, doon lang masaya, masaya na sila, stress reliever nila yan eh. So, uh, bonus na lang kung may bumalik pa sa pera na yon. Bonus na lang kung may bumalik pa sa pera na yon. Kasi kumbaga parang yun yung mga fighters naman ng mga uh, kasama natin sa industriya, ano. So marami tayong mga kasama na iisang hilig din natin pero naiiba yung paraan nila para buhayin ang farm. Kasi kumbaga, ang iba wala naman silang uh, panahon para mag-marketing, para magbenta ng manok, wala na silang ganong panahon. So ang ginagawa nila, nagbe-breed sila pansariling konsumo lang, panlaban lang talaga nila, o namimili pa sila ng manok para uh, gamitin, ano, para gamitin. So in short, galing sa negosyo ang pera, uh, dinadivert sa manok para uh, maging libangan, and kung may manalo, mag-champion, may bumalik na pera. Otherwise, parang expense uh, account nila yun, ano, parang expense account nila yung pagmamanok. Uh, parang cost of hobby nila, parang golf na nagbabayad ka para malibang ka. So ganon din, ano, mga negosyante, mga kaibigan natin sa politika. So ganon sila kasi pag masyado ng toxic ang uh, eleksyon, masyado ng uh, masyado ng crowded sa utak natin ang mga dinadala nating suliranin. So pupunta sila sa farm, hihimas ng manok, magiging maganda na ang pakiramdam nila, magiging maayos na ang pakiramdam nila. So yun ang uh, isang klase ng, ng magmamanok na kasama natin sa industriya, no? So kung paghahambingin nyo sa dalawa, uh, pareho silang importante sa industriya. Kaya lang, kumbaga, dito sa atin, bibigyan natin ng pansin ang mga taong naging hanap buhay ang pagmamanok. Ano? Kasi uh, gusto nating ma-inspire ang karamihan sa atin para ma-preserve natin ang tradisyon na to. Ano? So kumbaga, uh, gusto natin na ma-encourage ang mga youngsters, ang mga younger generations, kung paano ang tamang sistema sa pag-uumpisa sa pagmamanok, kung paano ang pagmamanok na masusustain mo. Kasi hindi naman biro ang gasto sa pagmamanok. Kaya kailangan umpisahan mo ng tama, yung journey mo dapat sa umpisa pa lang tama. Maiwasan mo ang, may, ang mga major mistakes. Ano? Maiwasan natin ang mga major mistakes, mas mga malalaking pagkakamali na talagang po pwedeng umubos sa kabuhayan natin. So, kumbaga nakakatuwa dahil nga uh, itong mga parating natin ng mga video episodes, ano, so mag-iikot kami sa buong Pilipinas, mag-i-interview tayo ng mga breeders na, na mga kaibigan natin, ano, na talagang ginawang hanap buhay ang pagmamanok. Umunlad, nakapundar, umasenso sa pagmamanok, ano, binuhay ang pamilya, masaya ang pamilya, napagpaparal ang mga anak sa kung uh, saang universidad na gusto nila, may kalayaan bilhin kung anong gusto nila. In short, umasenso talaga sa pagmamanok, ano. So, marami tayong kakilalang ganyan. Kaya iikutin natin ng buong Pilipinas at i-interviewin natin sila, ano. So, ang video episode na yan ay gagawin natin at tatawagin natin Manok, Kape at Barya. So, manok dahil iisa ang hilig natin, puro manok, ano. Tapos kape dahil habang nag, nagkakape tayo, pinapanood natin ang manok natin. Tapos barya dahil nag-umpisa tayo na barya lang naman ang pera natin. Wala tayong gaanong uh, pera, pero napalago natin ang manukan natin dahil may hilig tayo, ano, dahil sa manok, kape at barya. So ako mismo, ano, ang istorya ko, uh, bumili ako ng sampung pirasong biik.
Para lang makabili ako ng dalawang trio nung naibenta ko ang mga biik na yon. Kasi wala akong pambili ng trio nung time na nag-umpisa ako. So kumbaga, talagang uh, I will share with you my story as well as the stories of hundreds of people na talagang naging successful sa industriya na to para malaman natin kung ano mga pwede nating iwasan pagkakamali, kung ano mga kung paano sila nagsimula, kung paano ang uh, naging diskarte, kung paano nila uh, hinandle or uh, minanage ang sitwasyon na muntik na silang tumigil, na alam naman natin naradaanan ng lahat. Ang iba naman, aalamin natin kung paano nila, nila nairaraos ang pinansyal na parte ng pagmamanok na hindi naglalaban, hindi sinusugal ang pera. Kasi kumbaga talagang alam naman natin ano, bilang breeder na palaking gastos nito at uh, talagang uh, hindi biro-biro ang operation ng pagpa-farm unless hands-on ka talaga. So kumbaga napakaraming inspiring stories. Ano, so malay nyo, uh, isa pala to sa uh, mga kwento ng buhay na i-share natin dito ay ang mag-inspire uh, sa'yo para uh, mag full-time ka na maging isang breeder and matagpuan mo rin ang successful journey mo along the way. Ano? Kasi talagang ako, ilan sa mga kakilala ko, talagang hinahangaan ko kung paano nila narating ang uh, buhay nila ngayon na gamit ang industriya ng pagmamanok. Ano? Kasi talagang uh, from humble beginnings, from rags to riches. So marami tayong i-interviewin na ganyan. Abangan nyo lang po ang mga interview natin. Ano? Dahil uh, ito yung nakikita kong kailangan ng industriya ngayon para mapreserve ko nga, para ma-preserve natin yung uh, henerasyon ng mga magmamanok, kailangan mayroon talagang matuto ng mas maaga pa na gawin itong negosyo. On the other hand naman, mayroon naman tayong mga kaibigan na maraming resources na talagang gagawing sports and hobby lang talaga ang pagmamanok at paglalaban ng manok. So there's two uh, sides of the coins sa pagiging breeder ng manok. And talagang tatalakayin natin yan, iisa-isahin natin silang lahat hanggang sa maihatid namin sa inyong iba-ibang klase ng impormasyon na talagang uh, pwede nyong pag-umpisahan, matututunan nyo. So abangan nyo lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.